Itong amo mo'y isang pulis na nabanggit ata, retiradong pulis.
Opo.
Anong dahilan? Ba't ka pinalo? Nang dahil lang lamang sa medyas? Ano, si-
Hindi ko nga po alam kung bakit gano'n.
ano magagawa namin para sa iyo ngayon?
Gusto ko lang po sanang mabigyan ng katarungan tong paninira niya sa akin. Pananakit, isa rin din po yun, pananakit sa akin. Kasi kung hindi ko sinangga itong siko ko po, baka ulo ang natamaan na hemorrhage na po ako.
Mm. Ilang taon na po siya, Aling Teresita?
Matanda na rin po.
Hindi po dahilan yung katandaan, pagiging ulyanin upang pahintulutan ng sino man na manakit ng kanyang kapwa. Yan pong pangyayaring dyan, lumilitaw po na nagkaroon siya ng pinsala sa kanyang mga kamay dahil sinasalag niya yung upuang hinahataw sa kanyang ulo. Lumilitaw yung pagkilos po niyan, eh, frustrated homicide.
Lumapit ako upang ireklamo ko yung retired na police dahil sa pananakit niya sa akin. Uh, isa po akong labandera sa mga anak niya. Habang na hinihiwalay ko yung mga maruruming damit, puti at saka decolor, biglang dumating yung retired na police. Nag, ano, sabi sa akin na magnanakaw daw ako. Ngayon, eh, nagsagutan kami. Hinila niya yung buhok ko pataas, susuntukin sana ako. Naghanap siya ng upuan, hindi niya natuloy na suntukin ako. Naghanap siya ng upuan na ipalo sa akin. Ngayon, yung ulo sana ang gusto niyang tamaan, na isangga ko itong siko ko. Kaya itong siko ko ang natamaan. Yung mga pajama daw at saka medyas niya, hindi ko alam kung ano pa. Ninakaw ko raw. Natruma ako, hindi ako makatulog.
Okay, Aling Teresita, magandang umaga sa iyo sa telepono.
Magandang din, umaga din po sa inyo.
Okay. Kumusta ka na?
Ay, ito pa rin po. Mabuti naman po, sir.
Mm-hmm. Gaano mo nakatagal na nakilala at na naging amo or uh, pinaglalabahan ng mga damit itong uh, retired police na to? Gaano katagal na?
Nag-umpisa ako sa kanila, sir. two thousand thirteen, sir, yung Yolanda po yun, sir.
Ah, two thousand thirteen.
Ang pag-umpisa ko sa kanila.
Mm-hmm. Siya ba'y retira- itong amo mo'y isang pulis na nabanggit ata, retiradong pulis?
Yolanda. Opo, isang retired na police po siya.
Mm-hmm. Ilang taon na po siya, Aling Teresita?
Hindi ko maanuhan yung edad niya po, pero matanda na rin po.
Pero matanda na. Sa palagay mo kaya, lagpas ng uh, seventy-five or papuntang eighty?
Mga ganon din siguro ang edad niya po.
So, sa palagay mo kaya may pinagdadaanan o karamdaman o nagagamot itong amo mo? Parang siguro na laging bad trip. Hindi kaya baka nag-uuli-ani na to, Aling Teresita?
Hindi naman po siguro kasi magaling pa naman siyang mag-drive.
Ah, nagda-drive pa. Mm.
Nagda-drive po siya pag siya nga ang namamalengke sa bahay nila.
Mm-hmm.
Tapos ang ano rin niya po, hindi mawala ng alak sa bahay nila, palaging naglalasing. Umaga yun nangyari sa akin po na pinalo niya ako ng upuan.
Anong dahilan? Ba't ka pinalo? Nang dahil lang lamang sa medyas?
Hindi ko nga alam dahil nag-umpisa yun January twenty-one yata po yun.
Mm-hmm.
Naglaba ako yung umaga na yun, sir.
Mm-hmm. So hinanap niya yung medyas niya?
Hinanap daw yung marami daw siyang nawawala. Isabi, sinabi niya sa akin na nakita daw ako sa C C T V. Hindi daw, pero
Anong meron doon sa med- anong meron medyas niya? Mga designer ba ang medyas niya? Baka mamahalin.
hindi, hindi naman po.
Eh, may separation anxiety doon sa medyas. Anong sinabi ng misis niya nung ikay hinampas?
Pinalo ako ng upuan, sir. Hindi na ako, umalis na ako sa bahay nila. Uh, lumipat ako sa bahay ng anak niya dahil ayaw na akong payagan na umalis. Doon ako, pinuntahan ako doon sa pinaglabahan ko sa likuran ng bahay ng anak ng engineer.
Oh, so ayaw mo nang tumira sa bahay ng retired police kasi nang hinampas ka na siya.
Nagpaalam na po ako.
Lumipat ka ng sundalo na lumipat ka na doon sa bahay ng anak niyang engineer. Ganon?
Opo, opo, opo.
Naawa naman sa inyong anak na engineer, naawa sa'yo?
Opo. Hindi, hindi daw sila makahanap ng katulad ko raw na maganda trabaho daw.
Hindi, hindi yun ang point. Naawa ba sa'yo? Bagay sabihin, hindi sila makahanap ng katulad mo, kaya pagsasamantalahan ka na dahil ikaw na yung punching bag, <coughs> ikaw na lahat niyang hahampasin.
Hindi alam.
Narinig mo ibig sabihin, Carl?
Sa tagal ko kanila po, dahil sa mga anak niyang babae, dalawa kasi lang yung anak niyang babae, mabag, mabait ang pati pakitungo sa akin, kaya doon ako tumagal. Pero yung tatay nila, talagang, ma, ano talagang ugali niya po. Marami nang pumalit sa akin kasi pag mayroong problema ang pamilya ko, nagpapa, nag-a-absent ako po ng ilang week, katulad yung apo ko namatay. Eh, may, mayroong pumapalit pero maraming sinasabi, ganito, ganyan.
Hmm.
Ayaw ko na po bumalik kasi baka...
Okay, anong magagawa namin para sa iyo ngayon? Uh, gusto mo nang wala ka na sa kanya? Anong, anong, ano bang problema mo sa kanya? Sige nga, paano ka namin matutulungan?
Gusto ko lang po sanang mabigyan ng katarungan tong paninira niya sa akin.
Paninira or pananakit sa iyo?
Pananakit, isa rin din po yun, pananakit sa akin. Kasi kung hindi ko sinangga itong siko ko po, baka ulo ang natamaan na hemorrhage na po ako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano bang dahilan niya? Anong akusasyon niya sa iyo? Anong pang anong katibayan na ikaw ang kumuha na bakit nga hinampas? Ano si
Hindi ko nga po alam kung bakit ganun.
ah, anong sinabi ng kapitba ng ano ng misis niya?
Wala naman po, tahimik naman, natatakot sa yung misis niya sa kanya. Walang magagawa yung misis niya po.
Mm-hmm. Okay. Naka, na ito ba'y nakabarangay sa pananakit sa'yo?
Sa barangay na po, sa ano, sa barangay nila, Poblacion Norte, Poblacion.
O anong ginawa ng barangay? Nang pinatawag ba siya?
Opo, pinapatawag po siya. Pero nung pang una at pangalawang hearing namin sa kapitan po, hindi siya sumipot. Tapos pang tatlo po, hindi sumipot siya pero hindi niya inamin. Sinabi niya, dadapa lang daw po ako.
Nadapa ka.
Po.
So, kasalanan ng silya dahil nadapa ka. Hindi, hindi yung ginamit niyang silya para pagpukpok sa ibang klase ito.
Ma'am Teresita, kung pwede kita tanungin, no, Nung simula ng twenty thirteen, nandun ka na sa amo mo na ito. Kailan nagsimula yung nagiinit yung ulo, dinadabogan ka, or kung ano man? Kailan ba nagsimula? Or simula ba twenty thirteen, ganun na talaga ugali niya?
Opo, minsan noong hindi pa niya ako pinalo po, pinagsasalita na ako ng masasama, tatagta din ako.
So, nung twenty thirteen mo pang pinagtsatsagaan ito?
Ayos pa naman noon po siya, at saka yung anak ng engineer, nakikiisa sila.
Okay. Sinabi mo, ma'am, na nung simula, matino naman, maayos naman siya. Mga anong taon, ma'am, ang tansya mo nagsisimula na siyang medyo laging bad trip?
Ang alam ko po, itong mga nakaraan na taon po, itong nakaraan ng taon po, ang
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Okay.
Mga recent years.
mainit ang ulo niya sa akin.
Unahin muna natin dito, ano? Tingnan muna natin. Attorney Batas Mauricio.
Magandang umaga po, Ginoong Ben Tulfo. Magandang umaga po, Ginoong Carl Tulfo.
Anong nakikita niyo rito, Attorney Batas?
Hindi po dahilan yung katandaan o di kaya eh, pagiging ulyanin upang pahintulutan ng sino man na manakit ng kanyang kapwa. Yan pong pangyayaring dyan, lumilitaw po dito po sa kasaysayang inilahad sa akin ni Aling Teresita na nagkaroon siya ng pinsala sa kanyang mga kamay dahil sinasalag niya yung upuang hinahataw sa kanyang ulo. Lumilitaw yung pagkilos po dyan, eh, frustrated homicide. Bakit po frustrated homicide? Talagang may layuning saktan at patayin ito pong labandera at uh, hindi dahil sa pagpigil ni, ni dating pulis kaya nakaligtas yung labandera sa kamatayan, kundi dahil nasasalag ng labandera yung inihahampas na upuan o silya sa kanyang ulo.
Ay.
Mabigat po yung ganyan at ang atin pong payo sa kanya, sa inyong kapahintulutan, ay umalis na po siya dyan sa bahay na yan.
Umalis na siya. Umalis na siya, lumipat siya sa bahay ng anak. Yung mga anak naman naaawa sa kanya, pero lip service lang. Wala rin man magawa sa tatay kasi sabi niyo ay mag-ulianin, pero nanghihinayang sa kanya. Gusto niyang makakuha raw ng hustisya. Sa edad nito, sixty na si Aling Teresita. Yung kanyang amo eh two thousand thirteen pa lang daw. Sa umpisa mabait, pero lately nagnanakit na raw ata. Parang, so, anong kaso ang pwedeng isampa dito, uh, attorney, kung meron man, or baka may karamdaman yung isa, baka umabot na sa stage na medyo maghiwalay na sila. O at this point in time, anong nakikita nyo?
Pangalagaan na muna ang kaligtasan ni Aling Teresita at bagamat nag-aalok po yung mga anak o di kaya ay lumipat na nga sa bahay ng mga anak, eh hindi pa rin po maiiwasan na baka magkaroon ng pagkakataong magtagpo yan doon sa bahay ng mga anak at baka magkaroon na naman ng mga pangyayari na lalong magiging mabigat ang magiging bunga o resulta. So ang atin po dyan, umalis na po muna si Aling Teresita, makitira sa kanyang sariling mga kamag-anak at upang mabigyan siya ng katarungan, magsampa po siya ng kaso. Kasuhan po niya ng frustrated homicide at pagkatapos samahan niya ng paghahabol ng mga una, danyos perjuicios dahil hinataw siya ng walang dahilan.
Mm-hmm.
Pangalawa, pwede po siyang humingi ng ng, para doon sa gastusin sa doktor, sa ospital at sa mga gamot, Ginoong Ben Tulfo.
Alright. Well, uh, sige. With that, uh, attorney, nakikinig din sa atin ngayon si Major Police Major Clinton Amawa ng Police uh, uh, Station ng Caba, La Union. Ikaw, Carl. Sige, go ahead. At uh, kausapin mo si, si Colonel. Sige, okay. Si Major pala.
So, uh, si Police Major Clinton, magandang umaga po sa inyo, sir.
Eh, dito na po. Naka, narinig niyo na po ba? Nakapag-file na po ba itong uh, si, ano, si, uh, itong labandera po, si Aling Teresita sa inyo, uh, senior citizen? Nakapag-file na ba? Sa Caba Police Station?
Yes, yes sir, yes sir. Ah, actually sir, inaantay lang namin si ma'am na bumalik po sa police station at ah, makapag-file po tayo.
Ayun, okay. Siguro ang gagawin namin, Police uh, Major Clinton Mawan, tutulungan na lang po namin. Uh, papadala po kami siguro at this point. Ang rekomendasyon din ng aming uh, well, Bitag resident lawyer, eh, si Attorney Batas Mauricio, magsampa na ng kaso. Yan, at uh, nakahanda na daw sila, uh, attorney, na tumulong para masampa ng kaso. Inaantay na lang daw sila si, uh, si, ano, si uh, Aling Teresita.
Opo, siguro po yan, mas mabuti riyan, samahan na po si Aling Teresita doon kila Major Clinton sa Caba Police Station at doon na po mismo magbigay na ng statement sa mga kapulisan doon kasi gano'n naman po talaga ang dapat mangyari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga pulis na ang kumilos, gumawa ng statement at uh, magkaroon na po ng transmittal sa prosecutor's office, Ginoong Ben Tulfo.
Ayun. Alright, with that. Okay, sige. Malinaw na po yan. At uh, Major, ganyan ang gagawin natin sa tulong po ng aming uh, resident lawyer na si Attorney uh, Batas Mauricio.
Yes po, ah, magandang umaga.
So, uh, nandiyan pa ba sa kabilang linya si Ma'am Teresita?
Aling Teresita? Sa kanya.
Ma'am, um, naintindihan niyo ba yung napag-usapan namin kanina kasama si Major um, Clinton at itong si Attorney Batas Mauricio tungkol sa inyong uh, reklamo?
Opo.
Okay.
Okay, meron po kayo pwede ilaban laban dito po sa inyong uh, dating amo. Okay po, Ma'am Teresita?
Okay po, thank you, Nay po. Thank you very much po.
Alright. Maraming salamat din po sa inyo, ma'am.
Okay, Carl.
So dyan po tayo nagtatapos sa ating programa ngayong araw. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.